Hello, hello mga palangga. Ayan. Nagyaya na naman mamili ng aso. What? Yalla, let's go outside. Mamili na yan kami ng aso. Nasaan na? Sim. Yalla, let's go da. Let's go out na. Ayan. Dami-dami ng aso sa ano.
Kabila yata
Dito yan yan sa ano. Ala, bisa. Look at the, the cat. Ayan, on the way na kami. Mamili ng aso. Ang dami-daming aso sa bahay. Tapos ngayon, bibili naman aso. Gusto ko pusa. Mag-alaga ng pusa. Hi, Lynn. Ano nang <laughs> trip mo dyan? <laughs>
Hindi.
Ayan, si Lynn nakatalikod kay nang nagtatanaw rin siya ng mga tanawin.
Walang katao-tao.
Wala katatao-tao. Ayan. Nasa car kami. Ang layo-layo pa man. Hindi ka ba nakasama sa amin? No? Namili ng aso dati?
Wala ay kayo rin.
Ay, oo pala. Kami pala kay Lasina namili. Pinuntahan namin. Namili kami ng aso. Yung si Fluffy. So, nandun na sa Jeddah. Ewan ko ngayon. Dadalhin niya pala sa Jeddah. Na. Kailangan mayroon na ano, yung farmhouse. Ay, ah, ah, yung para pag ano, istakan ng aso niya. Tsaka mga hamster, mga bird, ah, ano pa yun. So, mayroon pa siyang mga aquarium na isda. Ayan, ang alaga namin. Mahilig sa hayop.
Bali parang hayop.
Hmm?
Bali parang hayop.
<laughs> Ang laki, ang laki ng aso, oh. Ah, grabe, oh. Yalla, come, come, Simi, come! Ayan, yari na kami nagpamili ng aso. <laughs> Mga laki na aso.
Yan, yari, nandito kami sa Carrefour. Magkuha ka rin ng ano? Ng, ng basket ayun, no? Ito, oh. Oh, oh.
I want to sit down.
Yala, sit down.
No.
Yan ang... How can you put another very small?
Eh. Huh?
Very small.
Eh?
Very small. Ayan, salamat sa hapunan namin. Itong itlog at saka tuna, kanin. Ayan. Hapunan. Dal, uh, ano yan? Two in one na. Lunch and hapunan na. Ayan, hayaan mo sila. So, ayan na guys. Hindi na kami lumabas. Ayaw niya na kasi naaliw siya sa aso niya. Dito na lang daw sila maglaro. Ayan. Pati yung laruan ng aso na laruan, <laughs> nag, nag laro niya rin ng aso at saka asong laruan.